Muling nagpakawala ng maaanghang na salita si Pangulong Duterte laban kay Senadora De Lima. Pero kung kahapon tungkol sa bagong boyfriend umano ng senadora ang ibinulgar ng Pangulo, kanina inungkat nito ang umano'y pagpapalaya ni De Lima noon sa isang preso para idiin siya sa issue ng vigilante killing sa Davao. Narito ang report.
Three million addicts in this country. Hoy, U N! Eh, pag-upabaw, kubutong na mo na. There are now, even those who surrender, six hundred thousand. Do you think it's a joke? It's a joke for you to tell me about uh, human rights. Come here and solve the problem yourself.
Ito ang walang kagatol-gatol na hamon ni Pangulong Rodrigo Duterte sa United Nations.
I will fund you. I will pay your, even your, bibili ako pati yung toilet paper mo.
Kaugnay pa rin sa ipinupukol sa kanyang isyu tungkol sa human rights. Nitong Martes lang, sinabi ng Pangulo na biro lang ang pahayag niya sa planong pag-pull out ng Pilipinas sa U N. Binanatan na rin niya ang pahayag ng Commission on Human Rights tungkol sa posibleng pakikialam ng International Criminal Court o I C C sa mga kaso ng extrajudicial killings.
Pagkabubo naman ito mga... Eh di si De Lima pati yung mga U N rapporteur, mayroon legitimate encounters. We will, I will assume for responsibility. We will explain. Nandyan yung mga papel na uh, pinadala ko. Sabi ko, eh, padala ninyo yung mga... Pabasahin ko. The papers are with me. I, I'm reviewing it. Ay, yung ano, sabi ko yung uh, in, uh, on the spot. And I will compare it to the affidavits. I am studying it every night. Tingnan ko kung may mga salvage-salvage. Pero yung pinatay na hindi natin uh, binalot ng mga sako, binalot ng plastic. The police, I assure you, would not waste their time on that. So kung pati ba naman yan, isalay ninyo, ano, wala akong kamuha-muha.
Ayon sa Pangulo, tanging mga kaso ng genocide o pagpatay ng walang dahilan ang sakop ng I C C. Muli ring inungkat ng Pangulo ang matagal ng akusasyon noon ni Senadora Leila de Lima sa kanya tungkol sa mga killing fields sa Davao. Dahil umano sa vigilante group na Davao Death Squad o D D S, mayor pa lang daw siya noon ay inuugnay na sa kanya ang D D S.
She came, bumalik dito, nagdala ng pala, kasi killing fields daw ang Davao. Uh, do you agree with me if you said that?
Matatanda ang inakusahan ng Commission on Human Rights noon na pinamumunuan ni De Lima ng pagpapalabas sa isang Jonathan Balo na inmate ng Panabo City Jail sa Davao del Norte. Ayon sa Pangulo, inutusan daw ng C H R ang pulisya na ilabas si Balo sa kulungan kahit walang court order para dumalo sa isang investigasyon na pinatawag umano ng C H R. Itinanggi na ito dati ni De Lima. Pero dahil sa mga isyong ito, kumbinsido ang Pangulo na bilang na ang mga araw ng senadora.
De Lima, you are finished. Tapos ka na. Sunod eleksyon,
Umaaksyon, Amber Gonzales, News five.